Hi guys! Good morning! Ayan, maulan na umaga kasi umuulan dito ngayon. And ayan, hindi tayo magvo-voice over. So, ayan, actual, actual voice over ito. <laughs> So, for today's video, sa mga nagtatanong kung ano daw yung gamit kong printer. So, ayan, isi-share ko lang sa inyo guys na meron na po akong tatlong printer. And ito yung pinakaunahan kong printer, itong Epson L thirty-two ten. So, yung ink po nito is dye ink. And yung ink naman, binibili ko lang siya dito kasi <laughs> yung ginamit ko na dito na ink guys, universal ink na dye ink or di kaya yung compatible ink. So, ito na yung ginagamit ko. Hindi na ako bumibili nung ano. Basta dye, pero dye ink pa rin siya. Next na printer naman is itong Canon G ten ten. So, original dye ink din ito. Medyo may kamahalan yung mga ink nito guys. Pero, ayan, sulit din naman. And ito, bago lang naubos yung ink talaga nitong black. Sobrang tagal maubos ng black na ink. And next na printer naman is itong, ito yung latest na bili ko, itong Epson L forty-two sixty. So, pwede ito yung i-connect sa cellphone, pero dahil meron nga akong laptop, so syempre doon ko na siya kinonect. And yung ink naman nito is pigment ink. Bali yung C Y M niya is Hansol, din yung black is Koyi. So, tatlo yung printer ko guys, pero sa tatlo na yan, may iba't ibang trabaho yan sila. Kumbaga, meron silang iba't ibang function. Ito, itong L thirty-two ten ko, ito yung ginagamit ko sa pag-print ng mga notepad, mga reading book insert. So, ito yung gamit ko guys. So, mabilis kasi itong mag-print. And, hindi ko din siya ginagamit, hindi ko dito pina-, piniprint din yung mga photo paper. Kasi, ayan, medyo visible yung ano niya, yung mga, uh, roller marks. So, next na printer, itong Canon G ten ten ko. So, ito yung, uh, ginagamit ko sa mga notebook making. So, borderless kasi ito and kayang mag-feed up to three hundred G S M na papel. So, ito yung ginagamit ko sa paggawa ng mga notebook. So, ayan, sa mga nagtatanong kung ano daw printer na ginagamit ko. Next naman is itong L forty-two sixty. So, ito naman guys, gamit na gamit ko siya sa mga project na kumbaga kung kailangan ng pangmatagalan like mga photo print. So, ito yung gamit ko, yung mga Sintra board, uh, yung mga pocket mirror keychain. So, ito yung ginagamit ko guys sa pag-print. Lalo na yung na-expose siya sa init. So, ito yung ginagamit ko kasi pigment ink nga, pigment ink nga ito. So, ayan lang sa mga nagtatanong lang naman. So, na-share ko lang.